Malambot na bukol. Delikado ba ito? At dapat ba itong pangambahan? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Maraming klase ng bukol na maaaring tumubo sa katawan ng isang tao, mapabata man o may edad na. May bukol na masakit, kumikirot, nagnanana, matigas, at mayroon namang bukol na malambot. Samantala, ang isang klase ng bukol na tumutubo sa katawan na tinatawag na lipoma ay isang klase ng bukol na kadalasan ay ito ay maliit, movable, at malambot na nasa ilalim ng balat. Madalas itong tumutubo sa bahagi ng katawan na may fat tissue o mayroong taba, gaya ng braso, likod, batok, at hita. Ang lipoma ay isang klase ng bukol na painless o hindi makakaramdam ng sakit at hindi rin ito kanseros, kaya hindi po makakaapekto sa kalusugan. Sa kabilang banda naman, maaari pong ipatanggal ang lipoma o malambot na bukol sa pamamagitan ng pag-opera dito at walang dapat ikabahala dahil mabilis lang itong tanggalin ng isang doktor. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.